Hi mga Lola Loves! Welcome to my channel. Enjoy watching! Hello mga Lola Loves! Ito ang Lorenzo's. Dito ako trinit ng mga anak ko para sa aking sixty-sixth birthday. Today is November twenty-four, twenty twenty-four.
Estancia de Lorenzo. Punta kami doon. Kakain kami.
Eto, papasok na kami sa kanilang restaurant. Nakamotor lang kami pagpunta. Kasi malapit lang naman din dito to sa may amin, dito sa Gulod Malaya, San Mateo, Rizal. Grabe, ang lawak pala dito oh. Dati manukan lang to eh. Ngayon napakaganda na.
Ito pala yung Estancia de Lorenzo.
Pero nakapunta naman na tayo dito.
Kelly! Kelly!
Tulalay ang aming Ellie. Amaze na amaze siya.
Akala niya mag-swimming tayo.
Ayan sila Jejen.
Happy birthday!
Thank you.
You. Happy birthday to you.
Eh, dito ba yung restaurant din?
Ate. Ay, tingnan mo, swim daw.
Wala pa mga
Hindi swim. Sabi ko kasi sa kanya, swimming yung pupuntahan natin. Ellie, let's go na! Here, naka, huwag kayo magbilad hanggang mamaya pa tayo sa labas.
Mungi.
birthday na sila mga klase dito. So, taon na yun, nakapunta tayo rito. October na last year.
Let's go!
Ang layo, no? Mula doon sa parking lot, lalakad ka pa muna ng mahaba. Eto, papasok na kami sa kanilang restaurant.
Wow, may swimming pool dun, oh. Ito ang es- Estancia de Lorenzo. Ayan, meron pala dito swimming pool. Wow. Wow, ganda ng tubig. Tapos dito kami pupunta.
Pagpasok, pictorial muna.
Ellie, show your teeth! Smile, ikaw nga, show your teeth. Show your teeth. Nakadress, pero nakadress. One, two, three. Huwag ka gumanyan, sisipain kita. Ellie, show your teeth. Ellie, look here kay Nanay. Show your teeth, Ellie. Smile. Happy face.
<laughs> Cute naman.
Sad face. Angry face. Smile.
Pinagtripan niyo na si Ellie.
Against the light.
Ito yung kanilang dine-in. Ganda.
Ito naman yung papunta sa may restroom.
Pala yung C R. Ito yung C R, oh.
Lena Zachary. Give me that, Lena.
Lorenzo's. Ito, Modern Filipino Cuisine.
Ganda, di ba? O, dito masarap magkwentuhan yung mga magkakaibigan. Order na. Pili na mga suki.
Kareto.
Ayan yung contact number nila. Kung gusto nyo pumunta, kontakin nyo lang sila dyan. At eto na yung mga foods. Pansit yan. Ito naman, sinigang na belly bangus.
Pati kanin?
Ito naman yung kaldereta ni Aling Ebeng. Ito yung kare-kare.
Happy birthday to Kasi, kumain ka ng sabaw.
Grilled pusit.
Hindi, kumain mo sabaw.
Bibi, kaway ka, bibi.
O siya, kain na na.
Happy birthday.
Thank you.
Ah, may kanin nga pala yung pusit.
Lagyan ko ng... Ayun na, ayun na.
Ala, ang bongga.
Dad.
You want fish? You want fish?
Yum.
Dito na, dito na lang, kuya.
Tsaka may ano daw po, discount.
Kunin, kunin mo na. I D. I D.
It feels cold here. It feels cold. Where?
Totoong ano?
I want to swim. I want to swim.
Jenna! Jenna!
I want to swim.
Jenna, iwanan ka na namin, ha?
You know, may mga nagsuswimming na.
I want to swim.
Tapos na kami kumain, pasyal-pasyal na muna dito sa labas bago tuluyang umalis.
Punta kayo dito sa ano, Lorenzo. Ano yun? Estancia de Lorenzo?
Estancia de Lorenzo.
Estancia de Lorenzo. Ang ganda. Ang ganda dito, oh. Tsaka ang sarap pa ng pagkain. Punta kayo dito. Oh, yan.
Ano yung mga ano na.
Estancia de Lorenzo. Alin? Yung mga sasakyan na yan. Papuntang ano yan, yung sa kanyang
Oh, dito, ano, ginagamit dito yan.
ah, mga sasakyan. Dati daw tong ano, manukan. Yung mga panabong na manok ba? Ito, ayan, yan, yan, pwesto na yan. Yan, puro manok daw yan. Pero ngayon, ang ganda na.
Ano yan? Sino na ano?
Nung ano, nung twenty nineteen, ano daw to? Um, breakfast buffet lang. Pero ngayon, ano na, ang dami na. Pagkain. Lawak na. Ayan, oh. Yun, doon kami nang galing. Mm. Palabas na kami.
Ay kaso may nakaharap.
Palabas na ng estansya.
How is how is uh, Ate going home?
Nagbablog ako, wala akong S.
How is Hat How is Ate going home?
Nagpalusot pa eh. Tita May will go with her.
Hindi mo tinuro, kala ko doon pa eh.
Okay. Lolo Papa's following us.
Eto na, palabas na kami.
Ayan, ang Estancia de Lorenzo. Uy.
I see.
Open na pala. Dati nga kasi morning breakfast buffet lang eh.
Oo, that, ano nga eh, sabi nga eh, breakfast lang daw eh.
Ipasa mo kay mama, yung di ba binidyo mo ito mula papasok dito?
Hmm.
Eh baka nakabidyo na si mama.
Ano ka? Eh, nakabidyo rin siya kanina papasok hanggang doon nga sa parking eh.
<gasps> I see Tita May Elianata. What? You're crazy. No.
Ayan, atsa.
I crazy, crazy.
Ayan, atsa.
Bye bye. I crazy.
Ito yung Bancom, oh, Bancom Homes.
Crazy.
Bancom Homes pala.
Go behind, go behind Lola Papa.
Gulod Malaya pa pala ito. Bago dito, Modesta, yun ang Modesta.
<laughs> There they are, Rihanna.
Ito yung, ano daw, Modesta Village.
Gulod Malaya na to yan.
<laughs>
Ay, Gulod Malaya pala. Ito yung Gulod Malaya. Dadaan kayo sa Gulod Malaya.
I'm gonna send it to Want this? Kanina? No, it's not.
Thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin na yung bell button para lagi kang updated sa aking mga videos.